Good afternoon, good morning. Ayan, nagdala kami ng uh, uh, groceries at bigas dito kay Nanay Bating. Saan yung iba nating kuwan?
Dala.
Groceries. Ayan. Ayan. Okay.
Nulog na ako to.
Na, na, nandyan yung radyo niya sa ano? Nay!
Ha?
Yung aso mo baka ako'y kagatin. Kumusta ka?
Nagman, kaya kumpanya mo sa mga patay.
Ay, dyan yung radyo mo, ah, solar pala. Oh, dito ko ilagay.
Kung di man ako di magdulat mo.
Oh, yo.
Hay!
Mga groceries. Ayan.
Abo-abo tayo na ba?
Ang dami ng aso mo. Nagdami na.
Patay na isa.
Namatay? Oh.
Log na na.
Mga itlog yan.
Hindi man ko.
Sige.
Nasudan ko sa mga. Hay! Di ba?
Tahimik ng mga aso mo ah.
Yung bebe, ano ro ikaw?
<laughs>
Ay, may ako ko yung tao si mo itong kadyos ay.
ah, ah, sige lang, hayaan mo lang yung kadyos. Ito na ang uh, ang padala ni Ate Rosel ay five thousand eight hundred sixty.
Five eight.
Ang rice at groceries natin three thousand three hundred fifty-seven.
Oo.
So may natira pa na two five two thousand five hundred three pesos.
Salamat eh.
Ah, sige, Ate Presi, pakibigay mo pa.
Tanay, oh, one thousand, two thousand, five hundred, at saka five pesos na.
Oo, salamat.
Wala.
Mm-mm. Ayun. Sige. Ano yung mensahe mo po kay Ate Rosel po?
Pasalamat, Auntie Rosel.
Mm-mm.
At ako, ko pasalamat siya eh, kasi siya na pong kataw sa akon. Dugay na.
Mm-mm.
Away kataway kita ko, hindi na kasarang ko mga gag.
Opo. Mm.
Garden na lang ako no.
Yung kapatid mo saan?
Patuto. Abuton kita na, away pag ito. Naku, laya ka na.
Gaaway ka mga duha. Sa di na tumangod mo?
Pala, nang, ato, ruwan to, obra ho.
Ah, nagatrabaho. Isipag man yun.
Hindi sa magboy ako pagilamon, hindi sa buliro.
Mm-hmm.
Mabaya ko lang.
Ayan. So ano yung ano mo, yung niluluto mo?
Sudan niya, sa kay Teresa, bayloan ka ako nga tinangkong.
Ah, okay.
Yung paksiwang ko.
Ipasok natin siguro ito. Baka ito eh. Kaya ipasok natin?
Oo.
Pasok.
Ano yung dali? Ano yung dali? Sandali lang mo.
Pasok. Dito lang oh, sa loob lang.
Hindi. Oo,
Ayan oh.
Hindi ako ulit. Ano yung ulit? Kamaling, alin kamay.
Ipasok ko lang muna.
Bugas.
Ito yung ano. Okay. Ipasok ko lang dito. Oh, baka kay baka nakawin.
Oo. Awas na lang. Awas pa ito ko ha.
Ito yung mga tinapay nila.
Bugas. Pasok na lang pati bigas.
Itlog ito ha, itlog.
Oo.
Itlog, ito itlog.
Salamat ha.
Ah, tinapay. Dito lang no. Dito natin isusulot oh.
Ako?
Maraming aso kasi. Ah, siya, sige, kami uwi na.
Oo, salamat.
Ayan, dito tayo kay Nanay Ros Nanay Rosel, Nanay Bating. Maraming salamat mga kapobre. Ate Rosel, thank you po.
Ako salamat, Ate Rosel.
Magandang araw po sa inyo dyan.